Hi guys! Look at the Melody and Kuromi House Notebook! And see, tignan na natin yung laman niya. Una, buksan ito. Guys, mag-comment, share lang kayo kung nagandahan ba kayo. Oh, nakukuha siya eh. Kaya please, share and subscribe now. Now na. Kung nanonood man kayo dyan. Alam kong hinahawakan nyo yung phone ninyo. Ito si Kuromi guys, may damit siya. At ito naman yung lagayan ng damit niya. As in, Orocan. Yan. Ang hirap niyan guys. Mag-aga lang ako dito gawa. Biyernes to Sabado. To, yan. Friday to Saturday ko yan ginawa guys. Tapos ito, pantimpla ng ice cream niya. Alam nyo, nahirapan na kaya ako rito. Tapos, hindi mo lang kayo mag... Ito naman yung rep. Aray. Ito naman yung rep niya. Yan. Rep niya yan. Diba? Dito naman, yung kanyang liguan yan. Liguan niya yan guys. Liguan nila yan. At saka ito naman si Melody yan. Parehas na yung damit ni Kuromi. Kasi, diba, ang sisikat nila sa mga bata lang. Siyempre, pwede rin pang laki. Oh, ito yung storybook ni Melody. Ito yung mga toy nila. Ito yung map nila. Ito naman yung damit ni Melody yan. At ganun din kay Kuromi, may ano rin si, may ano rin siya. May ito, oh, yan. Ito, book at saka mga toy at saka map, yan. At yun lang nag-iisa. At sarduin na natin. Alam nyo, mag-like, share, and comment na kayo. Kasi, para kung gusto nyong gumawa nito, ay ako na lang ang gagawa. Tapos, ipadala ko sa inyo, ibibigay ko sa inyo. Gawa rin ako ng squishy kasi ako, alam ko magawa-gawa, kahit hindi lang ako tumingin. Basta, bye-bye!